Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Mag-iingat kayo palagi kung saan man po kayo naroroon. Na ano ang tatlong sign na pilit lang ang pagmamahal sa iyo ng isang lalaki? Pakinggan nyo to mga kababaihan at alam ko na maraming makaka-relate dito. Ayan. Ang una mga kasawi ay hindi siya marunong mag-adjust. Ayan. Alam nyo ba ang mga kalalakihan, lalo kapag kayo ay nag-aaway ng inyong jowa or asawa, hindi siya marunong mag-adjust ng ugali niya. Kailangan ay siya yung palaging tama. Hindi niya magawang magpakumbaba, hindi niya magawang mag-effort sa'yo kung paano kanya tratuhin mga kasawi. Kasi ang isang lalaki, kapag kamahal ka, lahat gagawin niya para lang mapasaya ka. 'Di ba? So kapag kapilit lang ang pagmamahal sa'yo ng isang lalaki, wala ito mga kasawi, hindi yan mag-a-adjust para sa'yo kung ano yung ikakasaya mo, talagang gagawin niya, siya lang yung palaging tama mga kasawi. Ayan yung ating una na sign. Pangalawang sign mga kasawi ay hindi siya gagawa ng effort sa'yo. Alam niyo ba mga kalalakihan, kapag ka talagang pilit lang yung pagmamahal nila na napipilitan lang siya sa inyo, kahit pa special day para sa inyo, hindi yan gagawa ng effort mga kasawi. Hayaan ka lang niya. Yung bang parang namamalimos ka ng pagmamahal sa kanya. Yung parang bang kailangan mo pang sabihin sa kanya yung mga bagay na magpapasaya sa'yo. 'Di ba? So kailangan, 'di ba, dapat hindi mo na yun sasabihin sa kanya kung talagang mahal ka at kusa kang minahal ng isang lalaki. Ayan yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlong sign natin mga so is hindi nagpapatalo. Alam nyo ba yung mga kalalakihan, talagang kapag nagdebate kayo, alam mong kung sisigaw ang isang babae ay sisigawan ka rin ng isang lalaki. Yung bang wala kang nagagawang tama para sa kanya, hindi niya naa-appreciate yung mga bagay na ginagawa niya sa'yo. Bagkus ang ini-insist niya sa'yo ay yung talagang siya yung tama, siya lang yung magaling, yung para bang wala siyang pakialam kung ano ang mararamdaman mo kahit nasasaktan ka na sa mga ginagawa niya para sa'yo mga kasawi. Wala siyang pakialam. So yun lang yun mga kasawi, yung ating pangatlo na sign. Siyempre hindi mawawala yung ang advice sa topic na ito mga kasawi. Lagi niyong tatandaan sa mga kababaihan, kapag kaganito ang inuugali ng isang lalaki, mag-isip ka na. Dahil alam mo ba, hindi ka talaga ganun kalalim kamahal ng isang lalaki. Kasi kung mahal ka ng isang lalaki, handa yan magpakumbaba, handa yan na mag-e-effort, lahat gagawin niya Para lang maparamdam niya sa'yo na talagang mahal na mahal ka niya. At talagang gagawa yan ng special para sa'yo, para mapasaya ka niya sa mga bagay na ikakasaya mo, mga kasawi. Yun lamang po, mga kasawi, yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi. Mahal kayo ng inyong adviser.